Ang oras ko ngayon dito ay saktong ten o'clock, ayan, twenty-two. twenty-two military time. Okay, so guys, alam nyo, matagal na ako nanahimik kasi pinapractice ko na wag na sanang makialam pa, makiambag pa sa mga vlogger na nagsasalita sa social media tungkol sa mga nangyayari sa ating bansa. Pero habang ipinapaubaya natin sa ating mga mambabatas itong mga nangyayari sa Pilipinas, lalong lumalala. Simula nung naupo ang administrasyong ito, parang hindi na natapos ang politika. Feeling ko naghalal tayo ng mga kandidato o ng mga leader natin sa bansa para mag-away-away, para magtakipan ng kanilang mga baho, at para ipagtanggol yung kanilang mga kapwa mambabatas na mga magnanakaw. Tingnan natin ang pattern. Aralin natin mabuti ang pattern. Simula nung pumutok itong P I o People's Initiative, di ba doon nag-umpisa sila P R R D sa kanilang programa na uh, gikan sa masa para sa masa, magsalita na hindi sila sang-ayon dito sa People's Initiative na gustong gawin nila Martin Romualdez at ng kanyang mga kagrupo, Marcos, nila P B B M, sila, sila yon. At unang kumontra din dyan, aside kay P R R D, ay uh, ang mismong kapatid ng Pangulo natin na si Imee Marcos. Siya yung nagbuking na People's Initiative. Okay. So, doon na nagbatuhan ng mga putik sa bawat faction ng ating politika hanggang sa mag-resign si V P Sara. At nang mag-resign si V P Sara, nagsalita siya na kaya um, ang naghahawak lang ng budget ay si Martin Romualdez at saka si uh, Zaldy Co. Eto na, nangyayari na itong mga sinasabi ni P R R D, yung mga binulgar ni V P Sara nung nagbitiw siya sa uh, DepEd bilang uh, secretary, na ang, ang may kapangyarihan lang sa paghawak ng ating budget ay si Martin Romualdez at saka si Zaldy Co. Nung una, hindi ako naniniwala na sila lang dalawa eh. Hindi pwedeng hindi ma-involve ang ating Pangulo dito dahil siya nga ang nag-a-approve ng mga budget na Uh, para maging batas, di ba? Yung mga ginagawang batas ng mga ano natin, mga nasa kongreso. So ngayon, eto na ang nangyayari hanggang sa may mga issue sila ang administrasyon tungkol kay F L Liza, pagka-involved doon sa mga Tantoco, asan na? Nakakalimutan na. Walang naningil doon. Walang accountability yon. Hanggang eto, um, i-dinivert nila doon sa mga uh, nawawalang sabongero. Pero eto, hindi pa nga natatapos itong ating problema o pagsingaw nitong uh, sabongero na pilit nilang inililink na naman sa mga Duterte. Eto na naman, panibagong ano na naman, uh, singaw ulit ang kanilang uh, pilit na pilit nilang tatakpan itong um, uh, flood control na last year sa SONA ni P B B M ay uh, siningil agad siya dun sa kanyang pagsabi na uh, we already um, completed five thousand five hundred flood controls. After two days, siningil siya ni Karina. So para mapagtakpan itong kanilang mga uh, itong kahinaan nila sa paghawak ng panggobyernuhan ni P B B M. Gusto na natin paniwalaan na talagang siya ay weak na leader natin. Habang hindi sila nagtatagumpay na hindi lahat mapagbagsak ang mga Duterte kasi meron na silang isang napabagsak, yun na yun, ang yan nasa Hague. Hindi sila titigil. Katulad kahapon, parang pumikit ka lang ng saglit, pagdilat ng mata mo, nagpalit na ng liderato at nakakapanghinayang na si uh, Blue Ribbon Chair Senator Marcoleta na maganda ang umpisa. Kaya sabi ko nga dito sa title ko, si Sen Marcoleta ang nagsaing, uh, ang Kongreso ang kumain. Bakit? Bakit si ko ito nasabi? Kasi unang-una, unang salang ng Blue Ribbon na pinaka-importanteng issue ito na hinahawakan o hahawakan sana ni uh, Senator Marcoleta ng tuloy-tuloy para mapaamin ang mga salarin. Agad nagpalitan ng, uh, nagrigodon agad ng mga leader natin sa Senado. Dahil si Senator Marcoleta lang ang nakapagpabunyag kay sa mga Discaya itong mga ni-name drop ng mag-asawang uh, Discaya sa first hearing ni, not, not first, but uh, yung pangalawang salang ng mga Discaya, uh, ng Discaya couples.
Kay Senator Marcoleta lang nagawa iyon ng mga uh, hindi pa ito state witness, pero itong mga biktima din lang sila ng sistema, itong mga Discaya na nakakaawa, na nakakagalit. Nakakaawa kasi sila yung pinuputakte ng mga mambabatas natin ngayon sa investigasyon, pero sila yung uh, kumbaga katiting lang na nakaw ang nagawa nila. Sabihin na natin na nakaw kasi hindi naman talaga din tayo makapaniwala na lahat yon ng kanilang mga na uh, accomplished sa kanilang yaman, yung mga cars, yung kanilang uh, pagka-eleganteng bahay. Hindi ko rin masasabi o hindi rin natin masasabi na yun ay pure talagang kinita nila sa kanilang uh, hard work. Ang iba talaga dyan ay uh, nakaw. So ngayon, sila lang ang pinuputakte, pero yung mastermind nitong sindikato na ito sa, sa Kongreso, hindi pinuputakte. Pinoprotektahan pa. Di ba? Nakita natin, nakakagalit na yung mga tanong-tanong ng mga kongreso na ito, itong mga nasa kongreso nating mga iniluklok na akala nila malilinis sila. Si Luistro, akala mo ang linis-linis, pero noong uh, eleksyon, nakita mo, nakita natin, hindi sana tayo magkakaroon ng project kung di ni speaker. Wala sana tayong ipamimigay ngayon kung hindi ni speaker. Di ba natandaan pa natin yon? Ang bilis kasi din natin makalimot. At meron din tayong napanood kay, uh, dito kay Luistro na namimigay ng pera sa lamesa, election ban. Hindi pwede dapat mamigay ng kahit anumang uh, related sa election. Pero anong nangyari? Pinabayaan ng COMELEC. Basta nagpamudmud siya ng pera, tapos naging uh, madre-madrihan siya. Kasi bakit? Habang namimigay, nagbe-bless, binibless niya yung ano, yung mga binibigyan niya. Para bang namigay ng sarili niyang pera. Diba? Hindi tayo nadadala. And then eto ngayon, mula sa Senado na uh, isinalang itong si Bryce Hernandez, ipinasa, kinuha nila yung um, uh, na contempt from the Senate to their house para doon kuno gisahin, kunyari, gisahin. Tulad ng ginagawa ni Luistro. Actually, kanina, napawaw ako habang ako nagwawalis. Napawaw ako kasi nakikinig ako uh, sa hearing replay ng uh, Kongreso. Napawaw ako sa sagot ni Mister Discaya na sinabi niya, um, mas pinili namin mag-asawa na isambulat itong pangalan na seventeen uh, members of Congress, of Representative, O seventeen members of uh, the Congress, yes. Kaysa sa one hundred twenty uh, million Filipino ang pumatay sa amin. Mas at least mapangalanan nila yung fifteen or seventeen uh, sangkot sa pangungurakot para uh, mas maging kakampi nila ang one hundred twenty million Filipino. Diba? Nag, na-back to you sila doon si Luistro ni, ni Mister Discaya. Kasi, ang um, uh, para bang kung makapagtanong sila ang lilinis. Kaya nga sabi ni, ni Tiangco na dapat hindi sila ang nag-iimbestiga dyan kasi nandyan mismo, nandyan mismo sa Kongreso ang pinaka puno ng uh, sindikato. Na sabi pa ni um, dating S P Escudero na hin- ito yung hindi mapangalan-ngalanan na dalawang tao, which is si uh, Romualdez at saka si Zaldy Co. At si ano lang pala ang makakapag-mention ng pangalan nila, si uh, ito si Discaya couple at saka ito sila uh, si Tiangco, Congressman Tiangco. Diba? So ngayon, si De Lima, akala mo ang linis-linis magtanong, pero noong uh, panahon niya sa Justice bilang secretary, anong nangyari? Nagkaroon ng mga kubol ang mga drug lords sa Bilibid dahil sa kanyang pamamalakad. Pinayagan niya na magkaroon ng concert hall itong mga nakakulong. Hindi masama ang magkaroon ng concert ang mga nakakulong kasi uh, para ma-entertain din sila, hindi rin madali ang buhay doon sa kulungan. Pero yung uh, mamamangha ka na lang talaga na naging pugad ng mga, you know, kababaihan at mga luxury kubol yung uh, Bilibid because tinolerate ni De Lima. Pero kung makatapagtanong kanina kahapon sa hearing ay parang walang bahid na uh, dumi ang kanyang uh, pamumuno during he, her ano D O J uh, secretary term. Sapul kayo sa mga sinabi ni ni uh, Senator Marcoleta at ito'y pakikinggan natin.
At meron pong nag-text sa akin sa pamamagitan ng emissary ng abogado ng Discaya, Mister President. Meron po palang isang congressman, kanina pong naghi-hearing sila, nakausap yung abogado ng Discaya. Kailangan, eka, meron kayong matukoy na senador sapagkat makokontempt kayo. Nasa akin po yung text message, Mister President. Sa makatwid, gusto lang nilang magpangalan. Hindi po mabuti yun. Kailangan po, sa tulong na rin po ni Senator Lacson, total naumpisa na yung mga contractors, naumpisa na itong mga kawani at opisyalis ng D P W H na talagang kandidato na po talaga sa impyerno.
Mm.
Matukoy po talaga kung sino-sino po yung palaging kausap ni Usec Cabral na sila po yung
Mm. Kandidato na sa impyerno. Hindi lang itong mga kontraktor, kundi mismo itong uh, malalaking isda dyan sa, sa Kongreso. Yung dalawang pinangalanan ng Discaya na si Zaldy Co at saka si Martin Romualdez. Ang nakakabagot lang dito kasi gusto nilang uh, i-switch ang testimonya nitong uh, Discaya couple para mapagtakpan si Martin Romualdez at saka si Zaldy Co. Alam nyo, uh, tama itong sinabi ni uh, Senator Marcoleta. Kandidato na papuntang impyerno itong mga gahaman sa kaban ng bayan. Hindi natatakot itong mga ito. Ang lalaki ng kanilang kinukulimbat, samantala ang mga Pilipino na matapat na nagbabayad ng kanilang mga buwis ay patuloy na naghihikahos dahil ang sinasalba natin itong mga tiyan ng mga buhaya dyan sa, sa Kongreso at ilan sa Senado. Tulad niyan na pagpalit ng, ano, ng mga leader sa Senado, sila Sotto. thirty years na yan si uh, Sotto sa pag, uh, pagiging involved sa politiko. Ano ba yung legacy na maaalala nyo sa kanyang pamunuan? Kung kayo ay thirty-seven years old ngayon, ibig sabihin, seven years old pa lang kayo, nandyan na si um, Sotto sa politiko. Pero ano ba ang legacy na naaalala nyo? Kampi-kampihan ang mga yan. Kaya yan, biglang nagpalit na parang magic ang uh, pamunuan ng Senado para hindi maituloy ni Marcoleta yung kanyang investigasyon na andyan na, halos mapaamin niya na. Yung, uh, yung first hearing pa lang, ang laking accomplishment na ni Senator Marcoleta dahil doon nakapag-resign si Bonoan. Unang hearing pa lang sa Blue Ribbon, meron na agad nagbitiw. Do hindi pa siya dyan excuse na porket nagbitiw siya ay wala na siyang pananagutan. Pero that's because Marcoleta as Blue Ribbon Chair um, talagang pushes this uh, corrupt people o itong mga involved na ilabas nila yung dapat ilabas. At ito na yung pinakamalaking revelasyon, yung uh, minention ng mga Discaya o ng couple na ito.
Pero pilit na nagpalit agad ng uh, pamunuan ng Senado para mapagtakban itong uh, Zaldy Co at uh, Martin Romualdez. So ano pa ang aasahan? Ano pa ang aasahan nating mga Filipino? Nakakatamad na. Nakakabagot na. Naghalal tayo ng mga politiko na para proteksyonan yung kanilang kapwa magnanakaw. Kaya nasa sa inyo, nasa sa ating lahat, kapwa ko Filipino, kung mananahimik pa ba tayo. Kaya nga kanina habang nagliwawalis ako, nung narinig ko sa isang lawyer, uh, vlogger na uh, gamitin ninyo ang inyong mga boses, magsalita kayo, umambag kayo sa social media. At ito, napabalik ako tuloy sa pagre-record ng video dahil gusto ko na sanang iwanan ito. Unang-una, busy ako. Pangalawa, um, hindi na, parang nakaka-poisonous na itong ano, itong uh, mga nangyayari sa gobyerno. Pero eto, kailangan kong bumalik sa pagsasalita sa uh, social media. So sana ay uh, uh, kayo rin, gawin nyo rin ang part nyo. So maraming salamat. This is your host. Uh, nagpapasalamat sa ngayon na alam kong uh, iilan sa inyo ay manonood nito. Thank you for watching. Bye.